Ang pagbubuntis ay isang napakahalagang yugto sa buhay ng isang babae. Sa panahong ito, hindi lamang ang kalusugan ng ina ang dapat bigyang pansin, kundi pati na rin ang kalusugan at tamang pag-unlad ng sanggol sa loob ng sinapupunan. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng pangangalaga sa sarili habang nagbubuntis ay ang tamang nutrisyon. Ang bawat kinakain at iniinom ng isang buntis ay may direktang epekto sa kanyang sanggol, kaya nararapat lamang na maging maingat at mapanuri sa bawat pagpili ng pagkain. Sa simula ng pagbubuntis, karaniwan ang pakiramdam ng pagkahilo, pagsusuka, at kawalan ng ganang kumain. Ngunit kahit mahirap, mahalaga pa ring tiyakin na nakakakain ng sapat at masustansyang pagkain ang isang buntis. Ang katawan ng ina ay nangangailangan ng mas maraming sustansya, bitamina, at mineral upang matugunan ang pangangailangan ng lumalaking sanggol. Kaya naman, narito ang malalim at detalyadong gabay sa mga dapat kainin habang nagbubuntis upang masiguro ang malusog na pagbubuntis at ligtas na panganganak. Unang-una, mahalaga ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa protina. Ang protina ay tumutulong sa pagbuo ng mga bagong cells at tissues para sa sanggol. Mahalaga rin ito sa paglaki at pag-unlad ng utak ng sanggol. Ilan sa mga maaaring pagkunan ng protina ay ang mga karne tulad ng manok, baka, at baboy, ngunit mas mainam kung pipiliin ang mga lean cuts o hindi masyadong matataba. Mahalaga ring isama ang isda, lalo na ang mga isdang mababa sa mercury gaya ng bangus, tilapia, at salmon. Huwag kalimutan ang mga itlog, gatas, keso, at yogurt, na bukod sa protina ay mayaman din sa calcium. Para sa mga vegetarian o hindi kumakain ng karne, maaaring tumutok sa beans, lentils, tokwa, at iba pang mga halaman na mataas sa protina. Susunod ay ang mga pagkaing mayaman sa calcium. Ang calcium ay mahalaga para sa pagbuo ng buto at ngipin ng sanggol. Kung kulang ang calcium sa kinakain ng ina, kukunin ito ng bata mula sa buto ng ina, na maaaring magdulot ng osteoporosis sa hinaharap. Ilan sa mga pagkaing mayaman sa calcium ay ang gatas at mga produktong gawa sa gatas tulad ng keso at yogurt. Maaari ring kumuha ng calcium mula sa mga berdeng gulay gaya ng malunggay, spinach, kangkong, at broccoli. Ang tofu at taho ay maganda ring mapagkukunan ng calcium, lalo na para sa mga hindi umiinom ng gatas. Hindi rin dapat kalimutan ang mga pagkaing mayaman sa iron o yero. Ang iron ay tumutulong sa paggawa ng hemoglobin, ang bahagi ng dugo na nagdadala ng oxygen sa buong katawan ng ina at ng sanggol. Kapag kulang sa iron, maaaring magkaroon ng anemia na magdudulot ng panghihina, mabilis na pagkapagod, at maaaring makaapekto sa pag-unlad ng sanggol.
Ilan sa mga pagkaing mayaman sa iron ay ang atay ng manok at baka, red meat, beans, lentils, at mga berdeng dahon tulad ng alugbati at malunggay. Upang mas mahusay na maabsorb ang iron ng katawan, mainam na sabayan ito ng pagkain ng mga pagkaing mayaman sa vitamin C tulad ng citrus fruits, mangga, at kamatis. Mahalaga ring isama sa araw-araw na pagkain ang mga masusustansyang prutas at gulay. Ang prutas at gulay ay puno ng fiber na tumutulong upang maiwasan ang constipation o pagtitibi, isang pangkaraniwang reklamo ng mga buntis. Bukod dito, mataas din ang mga ito sa bitamina at mineral na mahalaga sa paglaki at pag-unlad ng sanggol. Ugaliing kumain ng sari-saring kulay ng prutas at gulay. Kabilang sa mga masustansyang prutas ang saging, mangga, papaya, mansanas, orange, at bayabas. Ang mga gulay naman gaya ng kalabasa, carrots, repolyo, sitaw, patani, at talbos ng kamote ay magagandang idagdag sa pang-araw-araw na pagkain. Huwag kalimutan ang folic acid o folate, isang mahalagang bitamina na tumutulong maiwasan ang neural tube defects o abnormalidad sa utak at gulugod ng sanggol. Mainam na simulan ang pag-inom ng folic acid kahit bago pa man magbuntis at ipagpatuloy ito sa unang 3 buwan ng pagbubuntis. Ang folic acid ay makukuha sa mga berdeng gulay, beans, mani, at fortified cereals. Karaniwan, nirerekomenda rin ng doktor ang pag-inom ng folic acid na supplement. Iwasan naman ang mga pagkaing maaaring magdulot ng panganib sa ina at sanggol. Iwasan ang hilaw na karne, isda, o itlog dahil maaari itong maglaman ng bakterya o parasites na mapanganib sa pagbubuntis. Lutuin ng maayos ang lahat ng pagkain bago kainin. Iwasan din ang mga pagkaing mataas sa mercury tulad ng malalaking isda gaya ng tuna, shark, at swordfish. Ang sobrang mercury ay maaaring makasama sa pag-unlad ng utak ng sanggol. Limitahan din ang pagkain ng mga processed foods o delata dahil kadalasan ay mataas sa asin, preservatives, at artificial ingredients na hindi maganda sa kalusugan. Ang hydration ay napakahalaga rin sa panahon ng pagbubuntis. Siguraduhin umiinom ng sapat na tubig araw-araw, mga 8 baso o higit pa, upang mapanatili ang sapat na dami ng likido sa katawan. Nakakatulong ito upang maiwasan ang urinary tract infection, constipation, at dehydration. Maaari ring uminom ng fresh fruit juices na walang dagdag na asukal, gatas, at sabaw ng gulay. Iwasan naman ang pag-inom ng mga matatamis na soft drinks, energy drinks, at mga inuming may caffeine gaya ng kape at tsaa, lalo na kung sobra-sobra, dahil maaari itong makasama sa sanggol. Ang pag-inom ng mga prenatal vitamins ay nirerekomenda ng mga doktor upang masigurong kumpleto ang nutrisyon na natatanggap ng ina at ng sanggol. Ngunit tandaan na ang mga vitamins ay hindi kapalit ng masustansyang pagkain. Kinakailangang mag-focus pa rin sa pagkain ng sariwa, natural, at masustansyang pagkain araw-araw.
Pagdating naman sa carbohydrates, mahalaga itong mapagkukunan ng enerhiya ng buntis. Piliin ang mga whole grains tulad ng brown rice, oatmeal, whole wheat bread, at root crops gaya ng kamote at gabi. Ang mga ito ay nagbibigay ng masustansyang enerhiya at mataas din sa fiber na nakakatulong upang mapanatili ang tamang daloy ng digestive system. Sa panahon ng pagbubuntis, nadaragdagan ang pangangailangan ng katawan sa ilang mga bitamina at mineral. Kabilang dito ang vitamin D, na mahalaga para sa engravings ng calcium at pagbuo ng buto ng sanggol. Maaaring makuha ang vitamin D mula sa sikat ng araw, itlog, isda, at fortified milk. Ang iodine naman ay mahalaga para sa normal na pag-unlad ng utak at nervous system ng sanggol. Makukuha ito sa mga seafood, gatas, itlog, at iodized salt. Ang omega-3 fatty acids ay mahalaga rin sa pagbuo ng utak at mata ng sanggol. Makukuha ito sa mga isdang mababa sa mercury gaya ng salmon, sardines, at bangus. Maaari ring kumuha ng omega-3 mula sa chia seeds, flax seeds, at walnuts para sa mga vegetarian. Ang choline ay isa pang mahalagang nutrient na nakakatulong sa pagbuo ng utak at spinal cord ng sanggol. Makukuha ito sa itlog, manok, at beans. Mahalaga ring bigyang pansin ang tamang dami ng pagkain. Hindi totoo na kailangang kumain ng para sa dalawa habang nagbubuntis. Sa unang 3 buwan, halos hindi nagbabago ang dami ng calories na kailangan ng katawan. Sa ikalawang at ikatlong trimester, nadaragdagan ng kaunti mga 300 hanggang 500 calories lamang kada araw. Mas mahalaga ang kalidad ng pagkain kaysa dami. Bilang dagdag, mainam na iwasan ang mga pagkaing mataas sa asukal at trans fats. Ang sobrang asukal ay maaaring magdulot ng gestational diabetes, habang ang trans fats ay hindi maganda sa puso at ugat. Piliin ang mga masustansyang merienda gaya ng prutas, nuts, yogurt, o whole grain crackers kaysa sa mga chips, candy, at soft drinks. Ang pagplano ng pagkain ay makakatulong upang makaiwas sa unhealthy cravings. Maghanda ng pagkain sa bahay hangga't maaari at umiwas sa madalas na pagkain sa labas. Ang home-cooked meals ay mas tiyak na malinis, masustansya, at kontrolado ang dami ng asin at asukal. Ugaliin ding kumain ng madalas pero kaunti-kuwanti lamang, upang maiwasan ang pagduduwal at heartburn. Hindi rin dapat kalimutan ang tamang paghuhugas ng kamay at pagkain upang maiwasan ang impeksyon. Siguraduhing malinis ang lahat ng prutas at gulay bago kainin, at iwasan ang mga street food na hindi tiyak ang kalinisan. Sa panahon ng pagbubuntis, normal ang magkaroon ng cravings o pagnanasa sa kakaibang pagkain. Hindi masama ang magbigay sa mga cravings paminsan-minsan, basta't hindi mapapabayaan ang kabuoang balanse ng nutrisyon.
Kung may allergies o food intolerances, siguraduhin kumonsulta sa doktor o nutritionist para sa tamang alternatibo. Laging tandaan na ang bawat pagbubuntis ay unique o natatangi. Ang mga nabanggit na gabay ay maaaring magbago depende sa kalagayan ng bawat ina. May mga buntis na may espesyal na pangangailangan, gaya ng may diabetes, high blood pressure, o iba pang sakit. Sa ganitong kaso, mas mainam na kumonsulta sa doktor para sa personalized na dietary plan. Sa huli, ang tamang pagkain habang nagbubuntis ay hindi lamang para sa sarili kundi para sa kinabukasan ng sanggol. Ang bawat kutsarang masustansyang pagkain ay ambag sa paglaki, talino, at lakas ng bagong buhay na isisilang. Maging mapanuri, maging responsable, at higit sa lahat, maging masaya sa bawat yugto ng pagbubuntis. Ang malusog na ina ay magdudulot ng malusog na sanggol, at sa tamang kaalaman at tamang pagpili ng pagkain, makakamit ang isang ligtas at masiglang pagbubuntis. Kaya't sa bawat nagbubuntis, alagaan ang sarili, piliin ang masustansyang pagkain, at huwag matakot magtanong sa mga eksperto. Ang bawat araw ng pagbubuntis ay hakbang patungo sa pagbuo ng isang bagong buhay, isang buhay na magsisimula sa tamang nutrisyon, pagmamahal, at pag-aaruga.